Silang suka, ganito. Pero, ayokong kainin. Ay, ayokong sausaw. Ito yung gusto ko, pinakurat. Hmm? Mm. Sarap. Mm. Ba?
Dahil Friday today, tinatamad ako magluto, naisipan ko bumili na lang ako ng ulam. Samahan niyo ako dito sa Jer Salakot dito sa P C C M. Ita, isa ito guys sa pinakamasarap na pagkain dito na mabibilhan nyo. Pwede kayo mag-order para sa mga special events. Tara, samahan niyo ako.
So, yung nabili ko guys is, ano ba ito? Itong lechon kawali. Tapos, itong small size ng um, igado. Tsaka, one size lang sila sa dinakdakan. Ito siya guys. At ito, wala sana sa plano. Kaya lang, magaling si ate mag-sales talk. Kaya napabili ako. This is seventeen dollars. Halika, kain tayo. Ito na guys ang nabili ko. Muntik na ako hindi makabideo. <laughs> Nabawasan na. Ito yung dinakdakan. Sarap siya. Ito yung igado. Tapos, ito yung lechon kawali. Di mo mamiss ang Pinas dito guys. Parang saan-saan may parang, parang karinderya ba? Hmm? Mm. Sarap. Gusto ko to. Gusto ko rin sisig nila doon. Tikman natin. Ito. Pinakurat. May binigay silang suka. Ganito. Pero, ayokong kainin. Ay, ayokong sausaw. Ito yung gusto ko. Pinakurat. Hmm? Mm. Sarap. Mm. Ba? <clears throat> Mm. Sarap. Puro pampabata ang kinakain ko. <clears throat> Diba? Tapos, lagyan natin konting sili. Mm. Ganda ng weather ngayon. Mm. Kain. Mm? Mm. Sarap siya. Mm. Pag tinatamad na kayo bumili, ah, tinatamad na kayo magluto. Pwede na bumili sa labas. Ang dami nito dito guys sa Winnipeg. Parang karinderya. Filipino food. Ito, igado. Gusto ng bunso ko. Ayaw niya lang ng atay. Ako gusto ko ng atay. Kuha pa tayo ng lechon kawali. Mm. Sarap. Mm. Ganda ng weather, no? Mm. Dito ako sa labas ng bahay na kain. Bye!